So yun, magandang umaga. So bali, ito yung topside na ginamit natin kahapon, no. Ayan, papalitan ko sana ng tali kasi maliit. Ano to? Yung tali natin ito. Yung ito. Yan. Ano lang to? 80 mm. Putol kahapon. <laughs> Dalawa yung naputol. Kala ko isa lang. Ito yung naputol, oh. Pinalitan ko na. Dextrose hose. Ito, ano to? Silicone hose to. In-order ko to sa online. Ito sa dextrose to. Yung pinapalit ko. Ubos na kasi yung ano ko, ganitong hose ko. Kaya pinalitan ko na dextrose. Ito dalawa. Parang mas maganda yung ano, dextrose. Yan, bali yung ano, kawil natin ito, ano, 20 piraso. Yung iba nito nilalagyan pa ng mata. Yung sa atin wala lang mata to. Effective naman. Kinakagat naman ng tulingan. Itong mother line natin, leader line natin, ano to, 150 mm. Yan si Buso nag-aalmusal na. Yung inihaw ko na isda, yung kanyang ulam. So yun, abang-abang, sana swertehin naman tayo, makadali tayo ng tulingan. Tapos sana makasalok tayo ng dilis. Medyo mahal na yung dilis. Wala tayo sa laot, karga na tayo ng ating kapsay. Medyo mabigat oh. Sana swertehin, makadami tayo ngayon. Para makadalhin siya. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana maglabasan yung tulingan niya at saka dilis.
Nakasalo kami ng dilis. Ayun, madami. Pati sa kabila oh, ayun oh. Ha? Laki ho, maimod ka niyan. Nandun sa kabila yung tulingan oh, pati dilis. Habo naman! Habo na! Wala na pa no kiskisaw! Wala na kiskis! Kainan natin, kainan. Abantihin na dun ho! <laughs> Nahadok sa kinarandula na! Sibat na! Nahulog na! <laughs> Sige na sa sibat kay. Magparaan pa man kita, eh ulit tayo ni kay. Makabot kita sa 500 panlata. Makabot sa 500 panlata. Iho, matulo rin kalata. Ito, siya nakauna. Ha? Sarama ng kamot ko haw, sa nailaw. Dalaga sa tulingan, sa bag. Madami. Ay, nagubat. Ako rin madaog. Ingat po. Yung tulingan natin tatlo, yan o. Hirap.
Apilan, pamilya, ito kayo. Suruksok na. Kung mapupunta kayo mo. Di ako makapatid, kay masabit din sa imo.
Ha?
Masabit sa imo.
An? Wala.
Tunduong.
Dire, ala, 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 ala.
O, tara.
Pwede mo makakiwa ho.
Ala. Ah, na.
Yan.
Na.
Ano man siya?
Ah.
Ano?
Duwa na ako.
Pinaraan niya ito, buntis ito. Ito na ako. Sobra na ako. Bataw, ito na. Iwere, kay sobra na ititinginan.
Di pa yun na. Sabay na.
Nasa ito sa
Tanggalin natin kilingan. Lagyan natin sunan.
Hindi na pa daw.
May ila yun.
Bago nila
Mabigat. Puno na yung ice box natin. Hoy! Wala na. Apaw na. Wala tayong plastic. Wala na natin sanahan. Madami pa to.
Kung tagang pakuntat na ito damuman, kung tagang pakuntat, ay lutawaw.
Ha?
Wala na maglugtang. Ano ka wala sa
Wala. Nakatuloy niya. Huh?
Ha? Aray! Naubos na yun! Uwi na, uwi na! Apaw yung ice box natin tapos doon pa sa unahan. Hindi tayo nakapag-video pag ano. Bitbit natin sa tulingan. Kinain na natin ang dilis. Kaya! Puno! Pati sa unahan, ano? Deliver natin.
Kadang punaw ha.
Ha?
Pagkadarag ka.
Ang sa tinambo na inay.
Ah, may blandi na ha.
Ang may blandi na inay. Ay, naglalagatak.
Ayo ini pagkadarag ka.
Sasarok pala, pakasarok rabas.
Ini.
Laki na wala mo yung daghan na tubay. Oh, yung tubo siya.
Oh.
Oh.
Wala. Ayo, mato ito. May nuno ko man, at to, to, dalo ko, dalang apom.
Ang tada ko yaw na ya.
Ha?
Ang tada ko yaw na sinarok niya.
Ba mabot darap.
Ha?
Kada mabot do.
Mabuslot mo yaw. Laki.
Di pa di.
Oh. Oh. Laki na oh. Apo na. Apo na, 500.
Kaya ba na?
Ha?
Kaya pati ko sa tatay ay.
May mapa membro. Oh.
Kay hindi do kay nangubiyaan magkarane, nga daghan ng gasang ko.
Bukod ka na doon.
Ako ba na ako sa tatay ay?
Ha?
Ako ba na ako siya kay nala siya. Tama na yun.
Wala na kayo para. Tagisi, tatagisi.
Ubos niya eh.
Kulalit.
Ah, wala.
Ano sa kabila yung katabi ko kanina. Yun na. Yung natira ko, nagsalok. Siya din yung sumalo. Ha?
Oh, ano?
Hey, hey. Laki kayo mo, yun ang bayan. May rate.
Oh, grabe laki ini.
<laughs>
Ay, no sira daw.
Kaya nga, kinadto muna.
Eh, wala nga dito kay puna kadto ada dito ho. Oh, medyo may ilo.
May lima na ilo.
Ay, medyo may ilo kay para yung makuan-kuan ma.
Ay, wala mang kaya kay. Ah.
May mapakan ito na taga saling. Hirap paring bit na ako. Wow!
Oh, yelo.
Oh!
Pali na.
Yung, medyo kuan-kuan ma kay mau yung.
Mau yun. Mau yun ang pagbutang para may sobra god. Apaw.
Pero naman, oh, madagang pa ito bakal, ubos na niyo.
Ha?
Dito.
Ah.
Di ba masarap ito?
Rescue.
Mau yung.
Rescue na, rescue. Ah.
Ay, kay sumata ko dito.
Ito na.
Sumati na! Manin sa natural.
Mimpa.
Tayo lang kay tama ini.
Sumati na dito. May adong.
Oo, kay sumata ko dito.
Mareto na oh.
Ay, paka, daghan na daw. Hop. Oh, dito na, tama na. Oh.
Hindi ako na kan may boy.
Tara, ang kuhan, kawog nyo, tanggal.
Tanggal.
Haray!
Be. Be.
Tama yun. Dos, dadat.
Ang kapang pa yan. Mimpa din, may ako dito, no?
Pagtatag, bago na ko ay ihatag mo 4, bako ayaw. Naraba wala isda sa kusbot. Hala ko dito.
Wow.
Mamingaway dito.
Ibibit natin yung dalawa. Yung isa, pang-ulam natin.
Kamay pa dito sa'yo.
Parisin ka ko.
Tulak na nga.
3, 2. 3, 2. So, bali apat na takal. Nakaapat din tayo. Ha? Oo. Yung dalawa na una na, tapos yung dalawa nasa loob ng cooler, eh, binuhat na papuntang kalsada. <laughs> Uwi na muna tayo. May tira pa dito sa ilalim. Yan sa ilalim oh. Pangulam natin, tapos may tira tayong ano, isang tulingan. Yan, uwi na tayo. Yung garahe ko, ginarahe ko na muna yung bangka. Babalik siguro ako. Ito yung tira natin oh. Nasa 5 kilo pa siguro itong dilis. 5, 6, mga 6 siguro na kilo. Tapos may tulingan pa tayo. Salamat, nakaapat na lata tayo. Mahal din yung kuha, 500. May kita tayo sa dilis natin na 2,000. Thank you Lord. Thank you Lord sa biyaya. Tapos may dalawang tulingan pa tayo, 3.2 kilos. Bali yung kilo nun 150. Ayos na. May 2K plus tayo nakikitain ngayon, ngayong araw. Salamat.